Made with AI. So ito po mga Lodi, no, sobrang dami ko na pong nakikita na post ngayon na nagtatag po sila ng Made with AI kahit hindi naman po talaga dapat itag or lagyan ng Made with AI. So kailan nga ba tayo dapat magtag ng Made with AI at ano-ano nga ba yung mga halimbawa nito para naman malaman natin kung dapat ba nating itag yung ating mga post at as Made with AI. So kailan nga ba tayo magtatag mga Lodi ng Made with AI? So mga Lodi, ang AI po is Artificial Intelligence. Magtatag lamang po tayo sa ating mga post ng Made with AI kapag ka po meron pong halong computer generated doon sa ating mga post. Example po mga Lodi, no, meron pong mga website or mga third party application na nagge-generate ng mga video na gawa po sa computer. For example, magta-type po tayo ng halimbawa, aso na lumalangoy sa ilalim ng dagat. Itatype nyo lang po yun as text. Ngayon, meron pong mga website tsaka application na magge-generate po automatic ng video. Yun mismo mga Lodi, kung ano yung sinabi natin, describe natin dun sa text, ay gagawin niya po yung video na yon, ge-generate niya po yon. So mga Lodi, yun po yung isang halimbawa ng Made with AI. So yan po mga Lodi ay sa video. Pagdating naman po sa audio, ang example naman is yung text to speech. No? So magta-type din po tayo ng gusto nating sabihin and then i-convert niya po ito into voice. So made with AI po yon, no? Kasi generate po yung nung AI, yun pong audio natin galing po doon sa sinabi nating text. Kung ano yung dinescribe natin doon, yun yung sasabihin niya at generate yun ng AI. Ngayon mga Lodi, pagdating naman po sa picture is, example po nito is yung mga application na nagbabago or nag-enhance ng picture natin, no? Yung parang nagiging nagpi-filter o nagpe-face swap or napapalitan ng mukha or kung ano man na makeup na nalalagay. So, yun po mga Lodi, no, na-enhance yung ating picture gamit po yung mga artificial intelligence na application or website. So, yan po mga Lodi, yung ilan sa example na gawa ng AI. At kapag ka naman halimbawa mga Lodi, ganitong video nyo ang i-edit nyo po sa CapCut halimbawa or kahit anumang video editor nyo. Mga Lodi, halimbawa, nilagyan nyo po ng text, caption, no? O kaya naman, kinrap-crap nyo, hinati-hati nyo kasi gusto nyo alisin sa video nyo yung mga hindi dapat isama. O kaya naman, nilagyan nyo ng music. O kaya naman, nag-voice over kayo, audio nyo naman yon, kayo nagsalita, no? So kapag ka po ganon mga Lodi, no, kayo po yung gumawa nun. Hindi po artificial intelligence. Ginamit nyo lang yung application para ma-edit yung inyong video. Pero so totally, tao po ang gumawa. Kayo po yung nag-generate. Hindi po artificial intelligence. So ibig sabihin, kapag ka po tayo nag-edit sa CapCut, no, kasi yung sinasabi ng iba is basta in-edit daw sa third party application kahit sa CapCut, dapat naka-made with AI. Mali po mga Lodi, no, kung yan is kinrap nyo lamang po, o kaya naman naglagay lang ng text, naglagay lang ng audio, ng music, o nag-voice over lang kayo, sarili nyo man yung voice over nyo, hindi po yun made with AI. Pero kung kayo ay nag-insert dyan nung text to speech na ano, yung in-example natin kanina, ayun, mahahaluan siya ng Made with AI. At dapat yung itag na Made with AI yon. Okay? Including na din yung video na i-insert nyo na halimbawa is merong gawa ng AI. Okay? So, ayun mga Lodi, no, I hope malinaw po sa inyo kung kailan po kayo dapat mag-tag ng Made with AI. At syempre mga Lodi, dahil nakarating ka sa video na to, gusto na rin kitang i-inform na kapag ka po photos or picture mga Lodi, no, o kaya naman text ang inyong ipopost ay no need. No need po yan or hindi po kayo nire-require ni Meta na itag nyo yan na Made with AI, no? Nakalagay po dyan, no, na yung picture ay hindi na po kailangang itag as Made with AI kasi yung text post naman po <laughs> automatic, hindi naman po yung Made with AI kasi tayo po yung magta-type nun, no? So kapag ka photos, no need itag ng Made with AI. Ang required lamang po is yung mga video, no, at audio na gawa sa Made with AI. Yan po, nasa taas. Nakasulat po yan sa Business Help Center. At syempre, para ma-inform din po ang mga kapwa natin content creator, ay huwag mong kalimutang i-share ang video na to at i-follow na rin ako para updated ka sa aking mga video tutorials. Thank you!